Marami po tayong mga speakers na sobrang mura. Tulad po nito, 1,299 pesos lang. May free USB na po at may mic na po.
Okay.
Take note, itong mic po natin, rechargeable po ito at buo po yung boses nito. So ayan po, 1,299 pesos, pwedeng pang video okay na po sa buong pamilya. Kapag nag-purchase po tayo, kahit anong item po, mga bundles man or speaker, pwede po tayong mamili dito sa Piso Deals po natin. Meron po tayong mga speakers, mga kettle, kitchen tools.
Kitchen tools, mga appliances. Ano ba yung mabibili natin mga smartphones dyan or mga gadgets?
Kung gusto po natin ng backup phone, meron po tayong sobrang mura for only 1,199 pesos.
Okay, ang mura nun ha, 1,000 lang.
Sa halagang 2,399 pesos, dalawang backup phone na po ang inyong mabibili. May free speaker ka pa.
Okay. So, ibig sabihin mga bundle. Oo.
Yes po, ito po yung mga sulit deals natin. For example, tatlo ang anak natin na gusto natin gamers phone.
Alright.
Ayan po, lahat po yan original, 1 year warranty. Tatlo na po yan, dalawang itel, may Tecno ka po. Tapos may fan, meron ka na rin pong earbuds.
Oh, napakamura nun ha, tatlong cellphone.
Yes. At wag ka ha, may piso deal pa po yan.
Magkano nagre-range yung mga kids tablet nyo?
Yung kids tablet po natin, ito po yung mga new designs sa mga latest model ng kids tablet. 1,799 pesos lang po yan.
At syempre, mga iba't ibang klase ng laptop, may available din tayo.
Yes, meron po tayo dito mga Chromebook. So kung sawa na tayo sa tablet para doon tayo manood, itong gamitin natin, mag-Chromebook tayo. Bakit? Trip lang. Joke lang.
Okay. <laughs> At ang mumura kasi naman, di ba?
<laughs> Oh, yes.
Imagine, 3,000, no? May mabibili ka.
199, pwede ka na mag-movie. Ayan. Itong mga PC natin, may built-in CPU na po ang mga iyan. This is only 5,999 pesos.
Ito ba yan?
Ito po yan, ito.
Oh, napakaganda na, ano?
So, ito po, iCore 5 na po ito na may 128 GB.
Okay.
Windows 10 Pro na po siya. So, yung gagamitin na lang po din natin. Meron na po tayong keyboard and mouse.
Mouse.
Yes.
Balita ko may mga bundle-bundle ka rin dito.
Opo, ito po. Tulad nito, 32 inches na po.
Okay?
Meron ka na pong blender. Meron ka na pong mga kitchen utensils. Ayan, may mga lutuan pa po. 6,499 pesos sa take note ha. May piso deal pa po yan.
Iba't ibang size tayo ng mga TV.
Yes po, meron tayong mga samples dito na naka-open na rin.
Okay. Alright.
Ayan, meron po tayong 30 inches. Meron po tayong mga 32 inches. Iba't ibang brand po yan.
Okay.
Meron po tayong mga 65 inches tulad po nito.
Oo.
Naka-web OS na po ito. So, naka-voice command na po siya.
Oo. Voice command.
Yes.
Okay.
Tapos, ito rin po, naka-voice command na rin po ito.
Oo. Meron ka ba nung TV na tinutuktok?
Ayan. Ito may soundbar.
Pinupukpok?
Ito po, may TV ako dito. Ay!
Yun! Yun na yun!
Sabi ko na nga ba eh. Nabasag na yung remote.
<laughs> Oh.
Bakit yung TV? Ayaw pa rin mabasag.
Ayaw pa rin. Oo nga, ano?
So, ayan.
Napakatibay.
For only 5,999 mga ka-savers. Double glass na po yan.
Isang panibagong bodega na naman ang dadayuhin natin dito sa may Taytay, no? So, nandito tayo ngayon sa bodega ni Jingkay, na kung saan makikita niyo po yung mga bagsak presyong appliances, gadgets, tulad ng mga smartphones, meron din tayong mga laptop, and syempre, hindi mawawala dyan yung mga amplifier speakers dito. So, makakasama natin si Madam Jingkay na siyang mag-a-assist sa atin dito sa kanilang bodega.
Hi mga ka-savers! Magandang araw!
So, ano ba yung mga gandang deals na meron ka ngayon dito sa inyo?
Aside sa maganda ako, joke lang.
Yon.
Ayun, marami po tayo dito. Yung dito pa lang sa front, marami po tayong mga speakers na sobrang mura. Tulad po nito, 1,299 pesos lang. May free USB na po.
Okay.
At may mic na po. Take note, itong mic po natin, rechargeable po ito. At buo po yung boses nito. So ayan po, 1,299 pesos. Pwedeng pang video okay na po sa buong pamilya.
Oo.
Yun.
Napakamura, 1,000 plus lang, di ba?
Yes.
Meron din dalawang microphone dyan, no? Yun yung mga magagandang microphone talaga, di ba?
Yes, 1,799 pesos, pwede na pong magkantahan, dalawa sabay.
So, meron tayong mga malalaking speaker din dito.
Mula sa maliit hanggang malaki, marami po tayong stocks niyan. Meron po tayong mga rechargeable, meron din po tayong mga speakers tulad po nitong mga Ace. Ito po yung may mga direct current po natin na speakers na kung saan pwede pong patugtugin. Direct current siya, pwede rin po via battery operated, yung na-charge po siya.
Na pwedeng pang madamagan, di ba? Kasi naka-direct current eh.
Yes, pang
May nabalitaan ako na may piso deals ka raw dito.
Yes, itong piso deals po natin, hindi po ito nauubos kasi po lagi po natin itong nire-replenish. Po, pag nag-purchase po tayo, kahit anong item po, mga bundles man or speaker, pwede po tayong mamili dito sa piso deals po natin. Meron po tayong mga speakers, mga kettle, or mga kitchen appliances. Appliances ba tawag dyan?
Yes.
Yata.
Kitchen tools, mga appliances.
Kitchen tools.
So, ibig sabihin, ma-avail nila yan sa halagang piso.
Pwede naman pong 100 kung ayaw mo ng piso.
Okay.
Depende yun talaga sa inyo ka-savers kung gusto nyo kaming dagdagan pa.
<laughs> Pwede rin, pwede. <laughs> Yun.
Charis.
Okay, so, ma-avail nyo lang po yan sa halagang piso once na nag-avail kayo dito sa bodega ni Jingkay. So, ano pa ba yung meron tayo dito?
Ayan, marami po tayo ritong gadgets dito po sa loob.
Okay, pasok po tayo, no?
Pasok po tayo, no?
So, ano ba yung mabibili natin mga smartphones dyan or mga gadgets?
Kung gusto po natin ng backup phone, meron po tayong sobrang mura for only 1,199 pesos.
Okay, ang mura nun ha, 1,000 lang.
Yes. Sa Oppo naman, meron po tayong backup phone na 1,299 pesos. Siyempre mga ka-savers, marami pa po yan. Ayan, yan, yan, yan. Lahat po yan.
Oo, so, kumbaga ranging from 1,000, 2,000, up to 3,000 pesos lang, may mga backup phones ka na, di ba?
Yes po, opo.
Oh.
At ang matindi dyan, meron po kaming prepare na sa halagang 2,399 pesos. Dalawang backup phone na po ang inyong mabibili. May free speaker ka pa.
Okay. So, ibig sabihin mga bundle.
Yes po, ito po yung mga sulit deals natin.
What if gusto ko naman yung ibang bundle or smartphones at smartphones at Android phones? Meron bang magkasama na ganon?
Meron po tayo dyan. Meron din po tayong mga, tulad nito, kung gusto po natin ng mga smartwatch na may cellphone na Android, lahat po original yan ha, para sa Itel, ito naman Infinix. So, 1 year warranty po tayo dyan.
Okay.
Ayan, kung gusto po naman natin ng mga tablets, Ayan.
Oh. So ito naka-bundle din.
Opo, bundle na, tapos may free na headphone na po.
Okay. So ibig sabihin, bahala na silang mamili kung ano yung preference nila dito, no?
Yes, mga ka-savers. Kung depende sa budget kung ano po yung Budget na meron tayo.
Oo.
For example, tatlo ang anak natin na gusto natin gamers phone.
Alright.
Ayan po, lahat po yan original, 1 year warranty. Tatlo na po yan, dalawang itel, may Tecno ka po. Tapos may fan, meron ka na rin pong earbuds.
Oh, napakamura nun, ha?
Yes.
Tatlong cellphone.
At wag ka ha, may piso deal pa po yan.
Makaka-avail ka nun.
Yes po. Pwede na pong kunin niyo yung piso niyo or i-avail niyo po yan ng mystery box namin.
Okay, ayan na. So ano yung mga sample ng mga mystery box natin?
Minsan po yung mystery box, hindi mystery kasi cupcake. Joke lang.
Oh.
Opening po namin ngayon kaya meron kami pa cupcake.
<laughs> Wow.
Ayan po. Ito po yung ating mga piso deals.
Ayan.
Ito mga mystery box po natin.
Okay. So talagang hindi mo alam kung ano laman nito, no? Kasi talagang ano, mystery talaga siya.
Mystery. Kasi nakabox siya.
Oo, <laughs> kaya nga.
<laughs> Pwede pong may laman tong TV kasi nakaprint po yan.
Okay. Oo.
So, depende po yan kung anong mabubunot.
Oh, saktong-sakto ah. Grand opening ba ngayong araw na to?
Yes po. Ayan po.
March 1?
Yes. Ayan po.
Mm.
Ayan. Para po sa inyo ito.
Yun, thank you so much, oh.
Patikim nyo nga po sa mga ka-savers.
Oo, mukhang masarap to ah. Sige, <laughs> magdadala na tayo nito. Ayan, napakarami. So dito lang po yan sa bodega ni Jinkay, no? So bagong dadayuhin na naman. Saan ba tayo matatagpuan dito?
Dito lang po sa New Taytay Public Market, second floor po. Pagkaakyat ng hagdan, kaliwa lang po agad, makikita nyo na po ang aming shop, Bodega ni Jinkay.
Okay, so bukod dito sa mga ano natin, mga smartphones, so ano pa ba yung pwede natin i-offer sa kanila?
Sa mga new model phones tayo, meron po tayo dito for only 2,699 pesos. Ito po ay 1 year warranty na po. New model na po ito.
Okay.
So, lahat po ng application pwede na po dyan. Ayan. Ito po, 2,999 pesos. Pwede na po yan GCash, Satellite, Lalamove.
Oo.
Yan. Mga gamers phone po, available din po tayo dyan.
Oh, sa mga high-end. Even yung mga limited ano na edition, no?
Yes po. Mga Optimus Prime, yung mga collaboration po with Tecno and Transformer.
Mm. Okay. So ibig sabihin kompleto kayo dito from entry-level phone, mid-range, even mga high-end.
Yes, hanggang sa mga high-ends. Opo.
Oo. So may nakita ko sa bandang doon, mga iba't ibang klase ng okay, tablet.
Yan, mga kids tablet naman po meron tayo.
So magkano nagre-range yung mga kids tablet nyo?
Yan. Yung kids tablet po natin, ito po yung mga new designs sa mga latest model ng kids tablet. 1,799 pesos lang po yan. So yung ating chikiting, kung gusto po natin manimik ng very light sometimes, you know, pag mga nanay na tayo, ayan, bilhan nyo na po, 1799 lang po yan.
Oo nga.
Mabibisi na po sila sa panunod ng YouTube. So, under parental guidance lang po tayo.
Correct. Tama, kailangan pa rin talaga yon, di ba?
Okay. Yes!
Okay.
At kung gusto po natin ng 10 inches, meron po tayo dito.
Oo. Mas malaki yung sizes niyan.
Yan.
Ayan.
Ito po, trending po ito, si Spark Pro ni MXS for only 2,399 pesos. Ayan po. Yan po yung sample natin.
Oo.
So, 10 inches na yung size ng screen niya.
Maganda po siya sa pang kids kasi 10 inches. So, yung paglabo ng mata, medyo maiiwasan natin kasi big screen na.
Alright. At syempre, mga iba't ibang klase ng laptop, may available din tayo.
Yes, meron po tayo dito mga Chromebook. So kung sawa na tayo sa tablet para doon tayo manood, itong gamitin natin, mag-Chromebook tayo. Bakit? Trip lang. Joke lang.
Okay. <laughs> At ang mumura kasi naman, di ba? Imagine.
Oh, yes.
3,000, no? May mabibili ka.
199, pwede ka na mag-movie. Ayan. Tapos kung gusto po naman natin ng Windows, 3,499 pesos, may pre-installed na po ito na Microsoft, PowerPoint at Word. So pwede na talagang gamitin sa school.
Oo nga, no? Sa mga nag-office, pwede rin. Kasi naka-Windows na yan eh.
Opo. Na gusto nating magtipid. Pero kung medyo may budget tayo, na may pre-installed application na rin, meron po tayong ditong Celeron na mga laptop.
Correct. Okay.
Ito naman, mga iCore 3 na po ito, si Toshiba, may Lenovo, may HP din po tayo.
Alright.
Oh, less than 7,000 pesos po yan.
Wow, ayan na, mumura. At ito, may nakita ko, no?
<clears throat> Yan, PC naman po. Meron tayo dito. Itong mga PC natin, may built-in CPU na po ang mga iyan. This is only 5,999 pesos. So, ayan po yung mga ano natin.
Imagine, 7,000?
5,999. So, that's less than 6,000 pesos.
Oo nga, naka-built-in na.
Built-in na po yung CPU niya.
So, ito ba yan?
Ito po yan. Ito.
Oh, napakaganda na, ano?
Ito po. iCore 5 na po ito na may 128 GB. Windows 10 Pro na po siya. So, yung gagamitin na lang po din natin. Meron na po tayong keyboard and mouse.
Mouse. Alright. Ilang, anong size ng ano niya, ng screen?
24 inches. Kaya malaki talaga siya kung gusto mong gumawa ng mga PowerPoint.
Oh, malaki na, no?
Like this one, hindi siya masakit sa mata.
Oo nga, no?
So magandang magandang gamitin, especially kung nasa bahay lang, work from home, advisable pa ito dahil napakalaki ng screen.
At ang mura niya, guys, 6,000 plus lang, di ba?
Yes. iCore 5 na po yan, 6,999 pesos.
Oo. Napakalupit ng mga presyo ng mga, ano nila dito, ng mga computer. Kumbaga, isang set na siya, package na yan eh. So, oo.
Yes, tapos sobrang liit lang po. Hindi siya yung bulk eh.
Very spacious siya kasi nga wala na yung pinakang CPU niya, di ba?
Walang CPU.
Naka-built-in na.
Built-in na siya. Kaya mga ka-savers, ano pa inaantay natin?
Oo.
Dito lang yan sa Bodega ni Jingkay.
Jingkay. At ano, araw-araw ba tayong open dito?
Yes po, from 8 a.m. to 8 p.m. Araw-araw po tayo from Monday to Sundays.
Pero napakalaki ng bodega mo, no? Kasi meron pa dito sa kabila. Eh. Punta natin yung kabilang area nyo, no?
Ayun.
So dito naman makikita nyo yung mga iba't ibang klase ng appliances. So, mga TV, speaker, di ba?
Yes.
Balita ko may mga bundle-bundle ka rin dito.
Opo, ito po, tulad nito, 32 inches na po.
Okay?
Meron ka na pong blender, meron ka na pong mga kitchen utensils. Ayan, may mga lutuan pa po. May 6,499 pesos sa take note ha. May piso deal pa po yan. Kaya yung piso deal dito, makakapili ka pa.
Oh. Oo.
Plus one pa.
Makakabil pa. Oo nga, no?
Binili mo to. Kumbaga parang, kaya nga, may plus one pa, di ba?
Binili mo na 6499, may plus 1 ka pa.
At ang mura din.
Kaya makakasave po talaga tayo dito, mga kasavers.
Okay. Mga kasavers, ayan. Meron din tayong tigta 10,000. Ito naman, 10,000 pesos.
45 inches na po yan.
45 inches.
Ito po kasi may breakfast maker. Itong breakfast maker po kasi natin, ayan po, pwede na po yung mag-fried, mag-bake at magluto talaga.
Okay. Oh. Kumbaga multifunction.
Yes po. Meron na rin po yung coffee maker.
Oo. Okay. So may ano pa tayo, may griller.
Samgyup at may fan.
Oo. Ang gaganda ng mga bundles nila dito, guys. Ha? Marami oh. May 7,000.
7499.
Oh. May electric fan na.
May air fryer na po, may electric fan.
Oo. Ang lupit ng mga bundles talaga nila dito.
At hindi lang yun na, may bundle na, may plus 1 ka pa sa piso mo.
Okay. At yan ay araw-araw nilang ano, talagang oo.
Araw-araw po. Araw-araw po yung piso deal natin. Walang eklabush, walang churl.
Kumbaga, non-stop yun, tuloy-tuloy.
Opo, nagre-replenish po tayo sa piso deal natin.
Oo. Alright, may 10,000 dito. At syempre, dito naman sa kabilang area, makikita nyo, kapag per piece naman yung bibilhin nila, so may mga iba't ibang size tayo ng mga TV.
Yes po, meron tayong mga samples dito na naka-open na rin.
Okay. Alright.
Ayan, meron po tayong 30 inches. Meron po tayong mga 32 inches. Iba't ibang brand po yan.
Okay.
Meron po tayong mga 65 inches tulad po nito.
Oo.
Naka-web OS na po ito. So, naka-voice command na po siya.
Oo. Voice command.
Yes.
Okay.
Tapos, ito rin po, naka-voice command na rin po ito.
Oo. Meron ka ba ng TV na tinutok-tok?
Ayan. Ito may soundbar.
Pinupokpok?
Ito po, may TV ako dito. Ay!
Yun! Yun na yun!
Sabi ko na nga ba eh. Nabasag na yung remote.
<laughs> Oh.
Bakit yung TV? Ayaw pa rin mabasag.
Ayaw pa rin. Oo nga, ano?
So, ayan.
Napakatibay.
For only 5,999 mga ka-savers. Double glass na po yan.
Oh, nice. Napakatibay, guys. Oh. Imagine nasira na yung ano, <laughs> yung remote, di ba?
Mahulog. Ang gagawin ko dito, yari ako.
<laughs> Okay. Ayan guys, ha. So, different sizes ng mga smart TV, TV, di ba?
Apo. At may mga TV po tayong may mga soundbar built-in na po.
So, meron din. Okay.
Yes po.
Ito naman, nagre-range ng mga magkano ang presyo.
This is 9,999 pesos. May soundbar na po.
Oo.
So kung mahilig kang manood ng Netflix, maganda talaga siya kasi yung, yes, movie marathon.
Malakas talaga yan. Okay. Movie marathon, di ba? Pwede.
Gawa ng mas malakas talaga ang sound niya. Tulad nito, malakas po niya.
Oo. Oo. Alright. Oo nga, no?
Soundbar na rin po siya.
With soundbar na rin. Okay, so guys ha, hindi lang yan ha. Sobrang dami talaga kung mapagpipilian dito sa isa na namang bodega dito sa Taytay na talaga namang, of course, mga bagsak presyo. Nandiyan ang mga TV, speaker, gadgets, iba pang klase ng mga appliances. Dito yan sa bodega ni Jingkay. So invite nyo naman sila.
Yan mga ka-savers! Dito lang po kami sa second floor ng New Taytay Public Market. Marami po kami ditong mga gadgets, appliances. Sa mga mahilig kumanta, gusto po ng mga amplifiers, marami din po kami dito na may mga mixer na. So, kailangan nyo lang po pumunta rito, tapos i-assist po kayo ng aming mga staff para po mas mapili nyo po kung ano yung mas angkop dun sa kailangan nyo. So, ano pa inaantay natin? Punta lang po kayo dito sa aming bodega. Marami po kami mga promo sales ngayon dahil grand opening pa po tayo.
Alright, so maraming maraming pong salamat sa inyo lahat, mga kasivers, sa pagsama nyo sa amin dito sa isa na namang bodega dito sa may Taytay, Rizal. So, madali na lang po yung location. Pwede nyo pong ipin sa mapa ang New Taytay Public Market at hanapin lang ang bodega ni Jingkay dito yan sa second floor ng New Taytay Public Market, and araw-araw silang open. So, may mga contact numbers naman na pwede nyo tawagan o kaya i-direct message na lang sila sa kanilang official Facebook page na
Bodega ni Jingkay.
Ayan. So, maraming salamat.